Isang bituin ang tuluyang namahinga, ang tinig na bumihag sa milyon-milyong puso, ang mata na nagsalita kahit walang dialogo, ang nag-iisang superstar, Nora Aunor. Si Nora Cabaltera Villamayor, na mas kilala nating lahat bilang Nora Aunor, ay isinilang noong May twenty-one, nineteen fifty-three sa Iriga City, Camarines Sur. Isang simpleng batang nagbenta ng tubig at yelo sa riles ng tren. Sino ang mag-aakalang maging alamat siya sa mundo ng pelikula at musika? Sa Tawag ng Tanghalan nagsimula ang lahat. Doon unang narinig ang tinig na puno ng damdamin, tinig na hindi lang umaawit, kundi bumabalot sa puso. At mula sa radyo, sinakop niya ang pelikula. Hindi agad naging superstar si Nora Aunor. Matapos ang sunod-sunod na guesting sa telebisyon, pinili siyang bigyan ng pagkakataon ng Sampaguita Pictures, ang isa sa pinakakilalang film studios noon. Ang kauna-unahang paglabas niya sa pelikula ay sa All Over the World na tinaguriang pinakamalaking musical film ng Sampaguita Pictures noong nineteen sixty-seven. Kasama lang siya sa mga supporting cast sa likod ni na Eddie Gutierrez at Josephine Estrada na bida sa pelikula. Sa maliit na singing role na iyon, tumanggap siya ng two hundred pesos na talent fee. Noong nineteen sixty-seven rin, lumabas siya sa anim pang pelikula bilang guest o supporting role, kabilang dito ang Way Out in the Country, Cinderella Agogo, Pogi, Sitting in the Park at Ang Pangarap Ko'y Ikaw. Pagpasok ng nineteen sixty-eight, hindi kasing busy ang taon para kay Nora. Tatlong pelikula lamang ang kanyang nilabasan. Ang Double Wedding, isang horror comedy, Bahay Kubo, Kahit Munti, isang musical comedy, at ang May Tampulan Paminsan-Minsan, ang kauna-unahang pelikula kung saan lumabas ang pangalan ni Nora bilang top billing sa movie poster. Taong nineteen sixty-nine, lalo pang sumiklab ang bituin ni Nora. Isa siya sa siyam na tampok na kabataang artista sa musical film na Nine Teeners na ipinalabas noong Enero uno. Hindi nagtagal, nagtambal sila ni Tirso Cruz the third sa pelikulang Young Girl at dito isinilang ang iconic na tambalang Guy and Pip, isa sa pinakamatagumpay at pinakatanyag na love teams sa kasaysayan ng showbiz sa Pilipinas. Agad na minahal ng mga Pilipino ang tambalan ni na Ate Guy at Pip, kaya sunod-sunod silang isinama sa mga producer sa iba't ibang pelikula. Dahil sa kanilang tagumpay sa mga musical films, nagsimula na rin silang gumanap sa mas seryoso at dramang pelikula pagsapit ng nineteen seventy. Sa ilalim ng Sampaguita Pictures, bida sila sa Orang at Nasaan Ka Inay, mga pelikulang puno ng emosyon at pag-ibig. Pagdating ng nineteen seventy-one, ipinakita kanilang fandom ang tunay na lakas sa pelikulang Guy and Pip tampok sa Manila Film Festival ng taong iyon. Ito ang pinakamalaking kita sa mga pelikulang kasali at nanatili ito sa mga sinihan ng anim na buwan. Isang napakabihirang tagumpay.
Sa mahigit siyam na dekada sa industriya, si Ate Guy ay gumawa ng mahigit one hundred seventy movies. Hindi siya artista lang, isa siyang pintor ng damdamin. Sino ba ang makakalimot sa Himala? Ang eksenang walang himala ay hindi lang linya, ito ay sigaw ng isang buong henerasyon. Nakilala siya hindi lang dito sa Pilipinas kundi sa buong mundo, mula sa Cannes hanggang sa Venice. Kinilala ang kanyang husay sa pag-arte. Pero sa kabila ng tagumpay, nananatiling totoo si Nora Aunor, mapagkumbaba, maalalahanin, lumalaban para sa totoo. Kaya naman minahal siya hindi lang bilang artista kundi bilang tao. Noong April sixteen, twenty twenty-five, tuluyan nang namaalam si Ate Guy. Pero habang may pelikulang nagpapaluha, habang may kantang sumasalamin sa ating damdamin, buhay pa rin si Nora Aunor. Maraming salamat, Ate Guy, sa musika, sa sining at sa katotohanang ibinahagi mo. Paalam, aming superstar, hindi ka namin malilimutan.